Siya ay may pambihirang galing. Maganda ang kanyang bakuran, maraming prutas at gulay, maraming ibon at hayop, malinis ang hangin at tubig. Ito naman ang tatlong haragan. Si Pat Kalat ay hari ng basura. Kalat dito, tapon doon. Ito ang ugali niya. Si Paul Putol ay kaaway ng mga halaman. Putol dito, bunot doon. Ito ang libangan niya. Si Paz Waldas ay reyna ng aksaya. Aksaya sa tubig, waldas sa kuryente. Ito ang gawain niya. Mga salbahe, wala na kayong ginawang mabuti. Galit na galit ang mga tao sa tatlong haragan at hinabol ng mga tao ang tatlong haragan. Nakarating ang tatlong haragan sa magandang bakuran ni Emang Encantada. Sabi ni Paul. Sabi ni Pat. Sabi ni Paz, dumating si Emang Encantada. Binawalan niya ang tatlong haragan. Tumawa lamang sila ng tumawa habang sinisira ang magandang bakuran ni Emang Encantada. Nagalit si Emang Encantada. Sabi ni Emang Encantada, may dumating na malakas na hangin. Umikot ang malakas na hangin sa tatlong haragan. Nahilo ang tatlong haragan. Napunta si Paul sa isang lugar na puro buhangin. Walang halaman sa paligid at mainit ang sikat ng araw. Ang lugar ay parang isang disyerto. Naghanap ng puno si Paul para sumilong. Walang puno sa paligid. Sabi ni Paul, nauhaw si Paul at naghanap ng tubig. Walang tubig sa paligid. Sabi ni Paul, napunta si Pat sa tambakan ng mga basura. Mabaho at madumi sa tambakan ng mga basura. Maraming langaw, ipis at daga. Malalaki ang langaw, ipis at daga. Hinabol si Pat ng maraming langaw, ipis at daga. Takot na takot si Pat. Sabi ni Pat, Sabi ni Pat, napunta si Paz sa isang madilim na syudad. Puro usok sa syudad. Payat na payat ang mga tao. Naghanap ng ilaw si Paz, walang kuryente. Naghanap ng gripo si Paz, walang tubig. Sabi ni Paz. Sabi ni Pat. Sabi ni Paul. Sabi ni Paz. Sabi ng tatlong haragan. Naawa si Emang Encantada sa tatlong haragan. Dapat bigyan ko, dapat maglinis, dapat matuto magtanim, dapat matuto ko tipid. Sabi ni Emang Encantada sa tatlong haragan. Tumulong ang tatlong haragan kay Emang Encantada. Naglinis ng bakuran si Pat, nagtanim ng halaman si Paul, nag-igib naman ng tubig si Paz. Tuwang-tuwa si Emang Encantada sapagkat nagbago ang tatlong haragan. At dito po nagtatapos ang aking kwento, si Emang Encantada at ang Tatlong Haragan na kwento ni Rene Villanueva. Salamat po sa pakikinig. Ako po si Eloisa Luis S. Gerona at nagsasabi, mabuhay tayong lahat!